Magandang araw mga bata! Ako si Ate G-Ann, isang S P E S beneficiary na naka-assign dito sa Quezon Provincial Library. At ako ang inyong tagapagkwento para sa araw na ito. Bago ang lahat, nakakita na ba kayo ng kalabaw? Sabi nila, dapat daw nating tularan ng isang kalabaw. Bakit kaya? Ano-ano ba ang mga katangian ng isang kalabaw? At bakit dapat natin silang tularan? Halina at alamin natin yan sa kwento ni Virgilio S. Almario at guhit ni Liza Flores na pinamagatang Ang Mabait na Kalabaw. Ang mabait na kalabaw ay tahimik na kumakain. Ang mabait na kalabaw ay tahimik na natutulog. Ang mabait na kalabaw ay malinis. Ang mabait na kalabaw ay mahilig sa maganda. Ang mabait na kalabaw ay maraming kaibigan. Kaibigan niya pati aso at pusa. Ang mabait na kalabaw ay masipag. Ang mabait na kalabaw ay matulungin. Ang mabait na kalabaw ay mapagbigay. Ang mabait na kalabaw ay mapagmahal. Kaya minamahal siya ng kapwa kalabaw.
Minamahal din siya ng kanyang tagapag-alaga. At laging masaya ang mabait na kalabaw. Hanggang sa muli mga bata, ako si Ate Gian. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam!